Tuluyan ngang nasakop ni Mitena ang Encantadia dahil sa kanyang mga brilyante na nakuha. Maging ang hawak niyang Esperanto ay makapangyarihan, kaya naman mabilis niyang nakuha ang kanyang ninanais na kapangyarihan at korona. Ngunit ang ilan sa mga taga-Encantadia ay hindi halos lumuhod sa kanya sapagkat isa lamang ang kanilang tinuturing na pinuno. Kaya naman marami sa kanila ang nakalas. Tuluyan nga binawian ng buhay ng malulupit na mga taga-Mineave. Muntik na nga madaig ni Mitena itong si Pirena. Mabuti na lamang at saktong-sakto ang pagdating nitong si Janaya. Si Janaya na may punong-puno ng galit ang puso dahil pagkamatay lamang ng kanyang pangalawang asawa na si Teo. Talaga namang minalas-malas itong si Janaya. Lahat ng kanyang naging asawa ay namatay na nga. Pinili na muna ng magkapatid na si Pirena at si Janaya na magtago na muna at iwasan na muna itong si Mitena at hanap sila ng paraan kung paano matatalo nga itong si Mitena. Ang nasa kapalaran ng anak nga nitong si Danaya na ito ang si Terra. Ang sabi nga ni Cassiopeia, ito ang tatalo kay Mitena. Kaya naman dapat nilang pangalagaan ang anak nga nitong si Danaya dahil yun ay may malaking gagampanan na sa Encantadia. Siya ang sinasabi at tinutukoy nga ni Cassiopeia na tagapagligtas. Ngayong nasa kamay na nga ni Mitena ang Encantadia, ano ang nag-aantay mula sa kanyang mga anong magiging buhay ng Encantadia? Tiyak magiging alipin ang mga ito at pahihirapan ng bruhildang si Mitena. Hanggat hindi nababawi ang korona at kapangyarihan mula sa kanya, ay patuloy siyang maghahasik ng lagim at namumuno siya ayon sa kanyang kagustuhan. Wala siyang pakialam sa pakiramdam ng mga taong engkantado. Ang gusto niya ang kanyang masusunod. Lilipas nga ang mga araw at tuluyan na ngang lalaki itong si Terra. Dito naman ay malalaman na nga nitong si Mitena ang sinasabi tungkol sa batang tagapagligtas. Ito'y kanyang ipapahanap at gusto niyang makasigurado na talagang madudurog at sa mga kamay niya mawawala ang sinasabing tagapagligtas. Subalit, bago pa man matuntun nga nitong si Mitena ang kinaroroonan nga nitong si Terra ay huli na ang lahat sapagkat alam na niya ang lahat kung paano makipagdigma at nabasbasan din ito ni Danaya dahil sa kanyang pangungulila sa unang anak na si Gaia. Ibinuhos niya ang basbas kung saan maging protektado ito ng husto kaya hindi ito basta-basta matatalo ni Numan.